Paano nga ba mga kaibigan nakakaraos ang isang manggagawa dito sa Pinas kahit kakarampot lang ang aming sinasahod? Una, dapat think positive ka lang at laging okay mga kaibigan. At syempre, laging may baon ng ngiti mga kaibigan. Kagaya na lamang ng araw na to mga kaibigan, bilang isang ahente dito sa Pinas, umaga pa lang, mahina na ang benta ko pero hindi tayo nawawalan ng pag-asa mga kaibigan. Isa sa dahilan ko kung bakit tumagal ako sa industriya dito sa Pinas mga kaibigan dahil meron akong pagpapasensya at pagtitiis sa trabaho mga kaibigan. Kaya kung mapapansin nyo dito mga kaibigan, matatag pa rin tayong nakaharap sa customer. At dito nga mga kaibigan, maganda yung nakuha nating benta. Kailangan mo lang talaga magtiyaga dito sa Pinas mga kaibigan. Kaya naman nakapag-unat-unat na ako dito at nakaraos tayo sa araw na to mga kaibigan. Kahit sa hapon, medyo maulan, naraos natin ang araw na ito na masaya.